Ayan, 8 Waves Water Park. 8 Waves, 8 Waves. So bago yan, doon muna tayo sa ticketing. So head count kami kung ilan. Ayan. Ayan, nakapasok na kami. 18 daw kami. And it's only 4,400 pesos. Makakapasok na kayong 18. May discount po ang senior. Kaya lang, lahat kami, ano kami, category namin adult. Kasi ang sukatan lang nila is yung bata na maliit na yun, no? Yung labas ang puwet na yun, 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 yun. Pag lumagpas ka doon, adult ka na. So, yun lang ang pangit dito. Pero other than that, okay naman. So, yan. So, no ticket, no entry, no firearms or other deadly weapons allowed inside. So, tingnan natin. Let's go! And so, ang cottage is only $20. 1-1. So, ito na kami. Ayan na, oh. Si Mami Gelly, oh. Happy birthday, Mami. Extended ang birthday ni Mami Gelly. <laughs> Eto na kami. Okay guys, so minute lang natin yung background kasi alam niyo naman, very sensitive sila regarding sa copyright. So, nag voice over na lang tayo. So ito yung cottage nila and then syempre nag-get ready na ang lahat. So naglalagay na sila ng mga sunblock nila. So maganda dito, pwede kang mamili kung saan mo gusto. So ang pinili namin is yung malapit sa waves. Kasi dito gustong mag-standby ng mga bata. Okay, kung mapapansin nyo, napakalaki ng area talaga dito sa 8 Waves. At saka halos solong-solo namin. So timing na timing talaga kami ngayon. So ito yung indoor nila.
Okay, so meron silang lap pool na tinatawag. So ito yon.
Kung takot kayo masunog, dito kayo pumunta.
Maganda rito, covered, so hindi sila iitim.
Okay?
Ayan oh, yung mga bata.
So pansamantala, dito kami nagstay dahil nga mainit pa doon.
Ayan.
So yan. So nakita niyo yung pamangkin ko, si Gavin.
Okay, so pag mainit pa, dito magandang maligo.
At sino-sino pa ba nandyan? So karamihan mga pamangkin ko. Eto, lumusong na tayo dito. Baka lumusong pa yung iba. So yan. In-enjoy lang natin yung tubig. So pakita ko sa inyo kung sino-sino kasama ko. Yan.
Ayan, oh, nandito na lahat. Si Tita Irma lang at saka si Tita Lani lang ala.
Ang mami ko syempre, mga kapatid ko at mga pamangkin ko. So enjoy na enjoy kaming lahat.
Nagbabantay.
Syempre masaya dahil kumpleto ang pamilya. So for now, ito, hinihintay natin lumabas at ang unang lalabas ay Sino siya? Si Gavin. <laughs> So yan guys, pinapakita ko sa inyo yung mga pwedeng gawin dito. So mag-e-enjoy kayo lahat. Kita nyo naman itong mga pamangkin ko at mga anak ko. Ayan, talagang nag-bonding-bonding talaga sila.
Kasi yung pag-slide.
Siyempre, salamat din sa mga pamangkin natin na mas matanda sa mga anak ko. Kasi talagang kineter nila yung anak ko at saka talagang nagkaroon sila ng strong bond together.
Mabilis? Mabilis? Yes,
So yan, kahit ang mga matatanda at isip bata, yung ate ko pala yan, ay talagang nag-e-enjoy.
Bakit ang bagal mo? Tumatalbog.
So late upload tayo guys, pero syempre memories natin to, kailangan natin i-upload pa din.
Bumagal. Video.
So yan ako, kung makita nyo naman, naging YouTube na ako. So sabi ko, i-try nga nila dalhin itong camera ko para masubukan natin kung makukuha yung kanilang moment na nandun. Ayan o. <laughs> So yung may hawak na yan ay ang aking pamangkin si Cheska at yung nasa huli ay ang aking anak na si Jillian, ang ate ng panganay.
Ay, humihinto tayo. Ay, yung bagal natin.
Siyempre yung nasa gitna, ang aking unika iha na si Leila Victoria Gutierrez.
Ayan na. Hindi tayo ma-enjoy.
Okay, so short lang ang video natin, around 5 minutes lang to. Talagang marami tayong pictures pero hindi na i-upload natin. So yung video na lang i-upload natin kasi para pagtanda natin may makikita pa rin tayo. Okay, so ito mga pictures na pwede natin sila so maraming magagawa dito.
Yan! Mabilis!
Lang ay resort na ito yung resort.
Ay, dapat naka-play. Naka-play ah!
So kita nyo naman yung tatlo na to, enjoy na enjoy talaga, di ba? So
Ayaw,
hindi mababayaran yung ngiti at saya ng tatlo na to.
bakit mabagal?
So lalo na pag enjoy yung anak ko. So salamat sa mga pamilya namin, sa mga kasama ko sa pamilya ko, sa lahat ng pamangkin ko, kapatid ko, kamag-anak namin. So enjoy kami. So salamat sa inyong lahat. See you all next year. Or no, in the next 3 years pa siguro. Okay guys. Happy birthday sa mami ko ulit. At yan yung bayaw ko. Si bayaw ko sa Jordan.